Choir ay kabilang po sa mga kapisanang pangsambahayan. Makikita po natin doon sa kanilang pagtatanghal, naroon po ang pinakaama ng sambahayan, ang ina ng tahanan, maging ang kanilang mga anak na nasa pagsamba ng kabataan. Ito po ay kanilang bahagi sa gawaing pagpapalaganap na ang nakatanim sa kanilang puso ay ang pagtuturo po ng pamamahala na anuman ang maging sitwasyon o kalagayan ng mundong ito, hindi tayo titigil sa gawang paglilingkod sa Diyos na makapagdudulot ng kaaliwan at kasiyahan sa Panginoon Diyos.
Yan ay tinig ni kapatid na Niceto Gorango Junior, Ministro ng Ebanghelyo. Ang Pamilya Dela Paz. Bawat miyembro ng pamilya ay nakipagkaisa at hindi inalintana ang kanilang naging sakripisyo.
Yung lahat ng sakripisyong sinagawa ng aming sambahayan sa tuwing nagpapatawag po ng pag-iensayo, may mga pagkakataon po talagang inaabot kami ng mga alanganing oras na po ng gabi. Kasabikan ng aming buong sambahayan ng tumugon sa ganitong mga aktibidad sa loob ng iglesia.
Dahil ito po ay pagtupad ng aming tungkulin, isa po bilang mga awit, at masarap po sa pakiramdam na maging parte po kami ng ganitong okasyon po sa iglesia.
Pangako naman ng buong distrito sa pangunguna ng kanilang tagapangasiwa, ang kapatid na Criselio de Lazo at pangalawang tagapangasiwa, ang kapatid na Eduardo Olipas.
Nangangako po kami sa pangunguna pa rin ng aming tagapangasiwa na sa lahat ng mga kilusan na ilulunsad po ng ating tagapamahalang pangkalahatan ay kaisa po ang distrito ng Quezon at patuloy po kami na magbibigay ng kaluwalhatian at kasiyahan po ng ating Panginoon Diyos.
Sa amin pong pinakamamahal na kapatid, ang amin pong tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Eduardo B. Manalo, mula po sa Distrito Eklesyastiko ng Quezon, sa pangunguna po naming mga ministro at manggagawa, kasama po ng aming pamilya, kami po ay buong kagalakang bumabati sa inyo ng happy sixteenth anniversary po.
Mula po rito sa Distrito Eklesyastiko ng Quezon, ako si kapatid na Mar Oriondo para sa Iglesia ni Cristo News.